Yung mga isda guys oh. Dami oh. Ah.
City. Ano na yung moto?
Da kubo do.
City.
A few moments later.
Ayan guys, oh, tingnan nyo guys oh. Mm, binili ko to kanina guys. Ito. Ayan. Lapu-lapo. Ito yung malaking kwan guys oh. Ang tawag nito sa inyo? Tawag namin dito sa inyo, ubod. Ito sa amin, ubod yung tawag namin. Yun, napakalaki oh. Ayan. Saka ito yung sarap ihawin. Mataba. Yung ganito guys oh. Ayan, taba. So sarap to sa bawin guys. Ito. Yung pula na inid, lapu-lapo. Ito malaki oh. Ayan. Sarap to sa bawin guys. Yung ganito. Taba. Ayan. So lutuin natin ito mamaya guys. Ayan. Fresh, fresh from the farm pa to guys. From the sea. Ayan o. Sarap to guys. Ito i-kuan ko to guys. I-bilad. Pakasin natin to. Papakasin. Lagyan ko to ng bawang. Saka tuyo, pati saka langgaw. Lagyan ko to ng suka. Saka magic sarap. Yan. Sarap yan guys oh. So hanggang dito na lang yung vlog natin guys. See you my next vlog. So huwag kalimutan mag-like and subscribe guys. Pindutin mo din ang bell para ma-update ka agad sa mga susunod natin bagong vlog. Ayan. Bye bye.